Hi everyone, good afternoon. So welcome back dito sa ating channel. It's me again, Rayvin. So for today's video guys, tingnan niyo, meron ako mga bagong tanim dito. Kung napapansin niyo yan, ito ay si variegated na Francisci guys. Ayan. So kinuha ko pala yung mga babies ng mother from mother plant. So ito na siya guys. Kung napapansin niyo, ayan, ang ganda guys. Dalawang Francisci itong nabili ko pala. Ah, hindi, na-propagate, nabili. So, ayan yung isa guys. Tapos, meron din akong pinopropagate na Francisci na green. So, ayan sila dito lahat guys. Diba? Nasa maliit na pot yung mga ganito ko. Ayan yung mga propagations at yung mga bagong dumating na mga succulents. So, bumili din ako ng mga tray guys. Ayan. So, marami na tong nabili ko guys. Yung one, two, three, four, five, six, seven, eight pieces na. Para mas maganda siyang tingnan. Hindi, hindi ano, hindi pangit tingnan. So, kapag merong tray, maganda siya tingnan, 'di ba? Napakaayos tingnan. So, ito pala yung iba dito guys. Ayan. So, ito pala yung nabili ko na cinnamon. Medyo napakaganda na ng ano niya, leaves kasi umu-open na talaga. Kasi nung dati nakayuko yung ibang leaves, 'di ba? So, ayan na siya. Si Angelina Bush. Ayan. Ito, pinopropagate ko to guys, si Mendoza at saka to. So, mga pinugot, pinugot or pinutol ko galing sa mother plant. So, andyan sila guys, oh. Andyan. Tapos yung ating maraming aloe. Ayan yung mga aloe natin guys. Ang dami na nila, no. Tapos, ang dami ko na ding na-propagate na ganito guys. one, two, three, four, five, six. So, six pots yung na-propagate ko. At saka ito, nag-iisa. O, diba? Ang ganda niya. Tapos, meron tayo dito mga agave, haworthia, and aloes. So, nandito sila sa mesa na to guys. So, meron tayong paso dito kasi marami tayong plants na darating soon. So, yan yung mga piniprepare ko ng mga pots guys. So, ayan, dyan na part. Tingnan nyo guys. Meron ako nabiling variegated bonsai. So, ang ganda guys, no? Parang ngayon ko lang na-flex to. Parang dumating siya. Mga three days na. Or four days na dito sa akin. So, ito yung variegated na Sansevieria. Tapos, dito banda, ito yung naputol na Beltana guys. So, galing pala to sa mother plant ko na Beltana. Tapos, naputol siya dun sa kanyang mother plant. Nandun yung mother plant. Ayan siya. Yan yung mother plant. Tapos, naputol. Kaya tinanim ko dito guys. Si Beltana. Hindi naman maselan si Beltana, di ba? So, andyan siya. Tapos, dito na naman tayo guys.
Ayan. So, may space tayo dito na part kasi kapag dumating na yung mga ano ko, mga succulents ko, yung mga cactus na in order, so dito ko sila ilagay lahat, diba? So, ito yung mga aloe. May agave tayo dito, guys. Ayan, bagong agave. Nag-open na yung leaves niya, guys, diba? Ayan, yung variegated aloe. Mga aloe tapos agave. Halo-halo, may sansevieria din dito, guys. So, andyan sila. Napakaganda ng init ngayon. Tapos yung mga succulents, meron akong agave dito din, guys. Oh. Halo-halo yung nandito. May succulents, may agave. Iba-iba. So, hinahalo-halo ko na lang sila lahat. So, mamaya na ako mag, ano, mag-arrange na naman. Kasi nakakapagod mag-arrange kayo, di ba? Pero napakasarap pag-arrange kahit nakakapagod, di ba? So, dito na part, ito yung mga succulents ko, guys. Medyo ang ganda na nilang tingnan. Lumalaki na sila, oh, taas na. Napakataas na nito. Kasi nung dati, napakaliit lang nila. Tapos ngayon, ang ganda na. Ayan si Cheesecake. Tapos, ito guys, yung pinopropagate ko na ano, Purple Delight. So, ang daming babies. Tingnan nyo guys. Oh. Yan. Yan. Tapos dito pa. Ayun pa oh, may bagong usbong. At saka yan. Diba? So, ang ganda, ang ganda ng Purple Delight. Ayan sila. Diba? So, ito lang muna yung updates. Yes. So, gusto ko lang i-share sa inyo itong mga to. Ay, meron pa pala akong propagation ng Purple Delight. Tingnan nyo guys. Oh. Diba? Ang dali. Ang dali mag-propagate ng Purple Delight. Ayan. Meron ng mga maliliit na mga babies. Ayan oh, sa dahon. Ito talaga oh, malalaki na. So, ayan. Ang ganda na nila. Ayan. Mga bonsai ko dito guys. Oh. Diba? So, ayan. Yung mga Sansevieria. At saka ito guys, yung ating ghost plant. Ang ganda. Ang dami ng babies rin guys. Oh. Kung nakikita nyo yan, mga babies. Kapag lalaki yan, aba, ang dami na. Diba? So, ayan sila. Parang twelve noon na ngayon. Yes, twelve noon. Ang ganda. Pagmasdan ng mga sukis at saka mga agave, sansevieria. So, ayan sila guys. Ito pala yung naputol guys. Oh. Yan, yung naputol. Tingnan nyo to. Diba, ang dami ng babies. Oo. Ayan, Veltana. Ang dami ko ng Veltana guys. One, two, Three. Ayan. Yung isa plus one yung bagong tanim. Four. Diba? So, ayan yung update dito, guys. Yan lang muna yung updates ng ating mga succulents. Oo. So, ang ganda ng araw ngayon. Diba? Ang ganda na. So, dito na lang po muna itong vlog na to, guys. I hope na-enjoy kayo sa mga sukis succulents ko dito sa lowland. Enjoy and have a nice day. Bye-bye!